Isa sa mga pinakamalaking issue sa online world ay ang paglaganap ng mga pekeng social media account at post na kadalasan ay ginagamit para manira ng reputasyon, gumawa ng issue at makapangloko. May mga pagkakataong ang pekeng accounts at posts ay ginagamit para malinlang ang publiko o palalain o makisawsaw sa isang trending na issue o hindi naman kaya gawin itong katatawanan. Pero gaano man kababaw o kasimple sa isip ng ilan ang mga gawaing ito, ito ay may malaking epekto sa individual at maging sa opinyon ng mga tao o publiko. Ang nakalulungkot, hanggang ngayon ay marami pa rin ang nahuhulog sa ganitong gawain at naniniwala sa mga pekeng account at impormasyon online. Mahalagang malaman natin kung alin ang totoo at alin ang peke at kung paano natin mapoprotektahan ang ating sarili upang hindi maging bahagi ng ganitong gawain at mahulog sa masamang agenda. Alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga paraan para masuri ang mga account at gaano katotoo ang mga posts online. Dito lang sa M I L one oh one. Pag-usapan natin ang isang mahalagang aspekto ng Media and Information Literacy o M I L, ang mga pekeng account at post sa social media at kung paano natin ito matutukoy. Well, ano nga ba ang pekeng account at post? Ang pekeng account ay may mga profile sa social media na gumagamit ng pekeng pagkakilanlan o kung hindi naman kaya ay nagpapanggap bilang ibang tao. Ginagamit ito upang magpakalat ng maling impormasyon, manira ng reputasyon, magdulot ng away at mangloko. Ang pekeng post na ito ay, uh, mga ginagawa upang linlangin ang mga tao. Kadalasan ay puno ito ng maling kwento, statement at kasinungalingan. Marami po talaga sa ating mga kababayan ngayon ang mabilis pong makain nitong mga maling impormasyon online, kung kaya't dapat po ay magaling po tayo magsuri kung ito po ay totoo o hindi. Well, ang tanong dito, bakit ito delikado at hindi dapat ginagawa? Una, ito po ay nakasisira ng reputasyon. Maaring gamitin ang pekeng account upang magpakalat ng chismis o maling balita laban sa isang tao na maaaring makasira sa kanyang reputasyon at relasyon sa iba. Kung kaya tinatawag po natin itong malinformation. Maaring totoo yung sinasabi, pero kung ang mismong, uh, gusto mong gawin ay sirain ang, uh, reputasyon ng isang tao o yung personal vengeance, that is malinformation o malicious information. Pangalawa po, maaring magdulot ng away at galit.
Ang mga malisyosong post sa peking accounts ay madalas naglalaman ng kontrobersyal na impormasyong naglalayong magdulot ng galit at away. Lalo na po yung mga clout chaser kung tawagin ng maraming mga Gen Z at millennial. Itong mga clout chaser na ito ay kung saan magbibigay lamang sila ng ilang mga posts or memes na kung saan maaaring may pinapatamaan o kaya ay gustong magdulot lamang ng pang-away or away mismo. Kaya kailangan ay tayo po ay uh, nakikita natin kung isang impormasyon ay legitimate o kaya ay gusto lamang gumawa ng mga hindi kanais-nais na mga pag-uugali sa social media. Pangatlo po ay may legal na pananagutan. Ang paggamit ng peking identity o pagpapanggap bilang ibang tao at pagpapakalat ng maling impormasyon ay maaring humantong sa mga kasong legal. Kabilang dito yung cyber libel o R A one zero one seven five, identity theft at marami pang iba. Paano po natin matutukoy ang mga peking account? Una po, i-check kung may verification badge ang account. Hanapin yung verification badge sa mga account, lalo na sa mga public figures o brands. Ang badge na ito ay nagpapatunay na ang account ay authentic. May blue check po kung minsan yan. Maaari po sa X, sa Facebook, sa Instagram. Pero higit sa lahat, syempre, may mga accounts kasi nagbibigay pa rin ng tamang impormasyon kahit naman wala namang verification badge. So with that, ay maaari pong tumingin tayo ng dalawa hanggang tatlong source kung totoo po talaga ito. Unless kung ito ay copy-paste lamang. Pangalawa, ay tingnan ang profile details. Yung about section, pwede po natin tingnan yan. Yung detalye ng profile. Ang mga peking account ay madalas walang sapat na personal information at kakaunti lamang yung post at kakaunti lamang yung followers. Halimbawa, ah, kung yung picture sunod-sunod, in-upload isang araw lamang. Kahit iba-iba naman yung mismong uh, pinanggalingan ng picture, yung isa nasa gantong lugar, yung isa naman nasa gantong bansa. Dagdag pa rito, maaring private account siya kapag iyong in-access, so maaring hindi po totoo mga impormasyon kanyang binabanggit. Pangatlo, suriin ang profile picture. Ang mga peking account po kasi ay kadalasang gumagamit ng mga stock photo o image mula sa internet. Maaari mong gamitin ang reverse image search para malaman kung ang larawan ay ginamit sa ibang mga website. Isang magandang pagkakataon din po ito para magsuri tayo kung totoo po ba yung mga nakikita natin mga images through search engines. Kung totoong tao ang profile picture ng account, tingnan kung blurred o low resolution ang picture na ginamit. Eh tayo po syempre gusto natin, di ba, pag may ina-upload tayo, maganda yung mga picture na ina-upload natin online. Kaya kung nakikita po natin na malabo po yung picture mismo, alam na po natin kung ito ay uh, isang fake account o hindi. Kung bago ang profile picture, i-check kung may iba pang picture na uploaded sa account. Doon na po, makikita natin yan kung malicious o kaya naman ay talagang ngayon or the same day or just for a week yung pagpapa Upload or yung pag-upload mismo ng pictures na ito, no? Pang-apat, i-check ang activity. Tingnan kung consistent activity ng account. Ang mga pekeng account kasi, madalas walang consistency or consistent na activity o madalang ang post. So dyan po ay magduda na po tayo. Panglima, i-analyze po natin ang content. Mahalaga po maging critical tayo. Tingnan ang mga posts. Karamihan kasi sa mga pekeng account, gumagawa ng sensational o divisive content na naglalayong magdulot ng emosyonal na reaksyon. Hinahati nito ang opinyon ng tao. Hindi po porke tayo mismo ay sumasang-ayon sa mga post na nakikita natin online o kaya pabor po sa atin ito ay totoo na agad. Kailangan po maging critical, maging mapanuri tayo. Sa pamamagitan ng pag-apply ng tips na ito, mas madali nating matutukoy ang mga pekeng account at mapapanatiling totoo at tama ang impormasyon na ina-absorb natin at pinapaniwalaan online. Yan po ang ating pinag-usapan dito sa M I L one oh one.